Yung asawa ko, maraming talent yan. Sumayaw, at saka manggugupit. Tingnan nyo po mamaya, panoorin nyo kung paano niya ako gupitan mamaya. Watch this.
What?
Oh, ito po yung panggupit niya, ayan oh.
Wow.
Kailangan po kasi ng... Ba't pati yan? Pigsa.
Oh, no!
<laughs> Ito, milyonin niya yata yung ulo ko nito ah.
What?
<laughs> At pati screw eh.
Natin kung maluwag na yung ano, tornilyo mo.
No, no, no.
Oo, pati panghinang, wag na yan ah. Hinangin mo rin yung ulo ko.
Naputol na wire.
Oh, kinis mo. Ano, akala mo sa akin, robot? <laughs>
Wow.
<laughs> Sa anak niya, pero kinain niya yung prutas ng anak niya.
Oh, no!
Sundan po natin yung talentadong asawa.
Wow.
Nice.
Dito na tayo sa may harapan. Piksa mo to. Doon eh, ang daming kwan dyan. Ebak. Yung extension. Oh, isang monkey style nga dyan, mahal.
Wow.
Salamin.
No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no.
Ayan.
Wow.
Oh, na. Uy, para siguro yung pusa na yun. Ganda ng ito na, pagtaihan ko.
Nice.
Oh! Ito pa palang payapi, naka-hairnet ka pa eh.
What?
Ano, barber nga.
<laughs> Oh!
Hey, banat.
Usog ka kasi dun ah, hindi na umaabot. Oh.
Lalay sa
Ha? Ken, paminta daw.
Mali na nga.
<laughs> Naka-video ka, bagti.
<laughs>
Pigsa tawa natin.
Ayun ah. Ayun na. Kaway ka, Ate Bea.
Ay!
Oh, ito na po ang kinalabasan. <laughs>
Napulta ka na. Pa nga may nagkatawa ka gamin.
Nagpigsa mo tama mo.
<laughs>
<laughs> Pultakan?
Oo, kaya nagkatawa ka, gumasday ka di napulta ka na ah. Nya.
Pigsa mo tama natin. Ang ako nagbibidyo.
<laughs> Oo. Ito mga pagtatawa ka, nakakaldag yung ulo.
Ayusin mo nga raw.
Pigsa mo, ano eh. Pahinga, kasi di mo eh.
Malubatin. Oh, ito na yung kinalabasan ng gupit.